Hello, hello! Kumusta po ang lahat? Hello, hello! Itong aking alaga. Oh, hello, hello! Hi! Hello! Yan, kumusta po kayo? Tapos na tayong magtrabaho. Hello, hello. Yan, dito na lang yung libangan ko dito sa may sasakyan. At maya-maya, uwi na rin tayo kasi ano pa, bali 3 minutes pa bago mag-time out. <laughs> Sayang naman din yung ano, pag na-undertime tayo. Yan, at medyo ano na yung ano ko, na nabahala ako kahapon kasi gumaganyan ako eh. <laughs> Kala ko may epekto na yung ano, anesthesia. Kaya thank you Lord at sa anesthesia pala yon, na frozen daw, frozen. <laughs> Pero first time kong ano yon, dati-dati nagpapa-dental naman ako. Pagkalabas mo na nga, ano na eh, normal na. Pero yon ano, nag-appointment ako ng alas 4 ng hapon. Tapos nawala yung epekto ng ano niya, mag alas 9 na ng gabi. Ang tagal, 5 oras. Akala ko pati nga dito ano niya eh. Sabi ko, naku, sana wag po. <laughs> Akala ko na ano na. Kasi nabahala din ako bago ako pumunta doon sa dental clinic. Tumaas yung blood pressure ko. Kaya inuulit-ulit ko, kumain ako ng bawang. Yon, at medyo bumaba ng konti. Tapos yon, nakaraan nung pagkatapos ng ano, kasi parang ano nga dito sa ano ko, paglabas namin doon sa clinic, ang lamig pala, negative 18. Eh, nakaano lang ako, yung ordinary lang na sweater. Biglang ano, pumasok yung lamig dito sa katawan ko. Naku, ay, apo. Nag ano, <laughs> hindi ko alam yung gagawin ko. <laughs> Kaya tumakbo ako doon sa dito na sa sasakyan, tapos pinandar ko, hiniting ko kaagad. Ang tagal, ang tagal bago nagka-heating, yon. Buti na lang nagdala ako ng sasakyan. Yan, at mag-time out muna tayo. Yan, pauwi na tayo. Ay, traffic na naman dito, oh. Nahihirap lumusot. Ayan, at bali diretso na siguro kami magpalengke kay ni Misis. Kasi bukas mas malamig na naman. Kaya magpalengke na ngayon kasi nakalabas na eh. Para hindi na tayo mag-ano na bukas. Lalabas. Kasi sobrang lamig na naman. Ano na dito? Negative 7 dito. Feels like negative 14. Grabe. Grabe na naman ang temperatura dito sa Montreal. <clears throat> Kaya hindi ako masyadong lumalabas ng bahay. <coughs> Wala tayong magawang content. Mayroon din sana doon sa bahay. Marami tayong magagawa doon sa bahay, pero ang ginagawa ko, nakaupo lang ako, tinatamad na akong mag-ano eh. Maraming magagawa sana doon. Kaya lang, ayan. Mahirap.
Ay, sana matanggap tayo bilang isang ano, kasi nag-apply ako ng ano, mag-apply kami ng sa ano, maintenance ng bahay o kaya janitorial para makaluwag-luwag naman ng konti. Kahit maliit lang yung sahod doon, at least nalilibre ka na ng ano, ng bahay. Yun ang kagandahan nun. Libre ka na ng bahay, libre ka na ng internet kung pwede, kung mayroon, tubig, ilaw. Yun ang mga benepisyo na hindi mo nababayaran. Tapos may ibibigay pa silang ano, free na cellphone na pang ano, pang call sa kumpanya. Kaya maganda. Kaya sana may, kasi hindi naman basta-basta makakuha sila ng ano eh, ng kliyente. Di habang nagtatrabaho dito, nag-aantay ng ano, ng pwesto bakante <clears throat> para ano. Pero mag-iiba na tayo ng lugar. <laughs> Kasi doon sa Toronto, mapapalayo na tayo dito sa mga kaibigan natin dito sa Montreal. Pero marami ding kwan, marami ding kaibigan doon. Kasi yung kapatid ko nga nandun. Tapos siyang ang ganda ng ano na nila ngayon, ng pwesto nila. Bali, dalawa silang mag-asawa doon sa building. Pero marami silang ano, marami silang empleyado. Pero ang trabaho ng hipag ko, yung asawa ng kapatid ko, bali secretary siya. Bali siya ang tumatanggap ng mga ng mga tawag kung may magkaproblema doon sa mga tenant. Tapos, yung kapatid ko naman, siya ang gagawa. If ever na kaya niya, gagawin niya. Pero pag ano, pag hindi na makaya, tatawag siya ng ano, tatawag siya ng rescue. Pero madali lang naman 'yon kung may mga experience ka. Kasi yung mga common lang naman na nasisira, yung may leak ng tubig, may drainage, may leak ang drainage. Yun lang naman ang common na problema dyan eh. Pero yung mga sira-sira na ano na, ay mas gustong-gusto ko na yon pag ako nga ano, kasi mahilig akong magkumpuni ng mga wall, mga dingding, mga ganyan, mga magkakabit na mga karpintero ba? Karpintero work. Kaya para magamit ko naman yung skill ko sa pag ano, pagkukumpuni ng bahay, eh pasok na tayo diyan. Para ano, malibre ka na sa bahay, sumasahod ka pa doon, wala ka ng transportation kasi doon na rin din yung pinapasukan mo, nandun na rin yung bahay mo. Kaya maganda. Kulangot ako.
Ay, malapit lang naman yung trabaho ko dito sa bahay. Wala pang ano, wala pang 15 minutes, nandito na ako sa bahay. Kasi kanina, lumabas ako doon, 3:30. Eh, ano pa lang, oh, 3:44 pa lang. Eh, yan na yung bahay namin, oh. Parang nangingilo pa rin yung ngipin ko doon sa mga ano, pinang-ano nila. Yun, at nandito na tayo sa may Maxi.
Max. Bibili ng
Maxi NC. Maxi NZ. Ay, wala tayong pagparadahan. Nasa malayo. Malayo ang tingin.
Hindi na banda na.
Ha?
Hindi banda na dyan. Naglikaw ka dyan. Hindi nadabakan mo. Hindi nadapermar. Car. Oh my God.
Diba sabi si ano ta?
Awan.
Bukas. <laughs> Aw mo tamik. Magbubukas.
Kapag kita na, di ba, guys? Bakal.
Bigas muna ang tingnan natin, baka maubos na kasi sale sila ngayon. Kailangan na makakuha tayo kahit lima. Ni, si Ryan. Wala na yata. Binago nila yung ano. Ayun. Ayun, dami pa. Bali, anong price niya? 13.88. Ayan o. Tama na tong lima. Marami na masyado. Ay, mabalin?
Bon.
<laughs> Yan, ito na lahat yung napalengke natin. Bali, 200 30 total. Na pumapatak na naman na ano to. Pagkain lang ng isang linggo. Pero yung bigas, marami naman na siya. Kaya <laughs> half year na yung bigas.
Half year.
Pero itong mga nasa bag, ano lang yan, isang linggo. Karga na tayo.